Nananakot mo si ate. Nasa tuloy sa planggana yung dalawa. Nabigla si ate.
Salamat sa imong papahuwag na t-shirt, Bing.
Wow, nice.
Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you never let me down.
Ang sexy. Tibak. Ang lupit.
Run.
Nalaglag tuloy eh.
Tumingin ka sa akin. Sabihin mo na mahal mo ko.
Hinila na yung ilong.
Sabihin mo! Sabihin mo!
Loko eh, no? You know? Ikakasal yata, mangkas na lang eh. Ah, konduktor pala may hawak na pera eh. Ang lupit ng konduktor. Uy, may reserbang kumot. Oh, meron pa. Oh, kinuha ulit. Oh, meron pa, hindi maubusan. Ah, bumabalik talaga. Nagwala na eh. Ni-wrestling.
Hello. Sige, magkita na lang taon niya.
Kita ko no.
Lah. Ako man ang bana, oh.
Mhm,
Tinuod ko siguro nang giingon nila na nanguan ni siya ba mga babae na bayar. Karon magpanggap ko, magpa-as if ko na babaeng bayaran.
Mhm, Panggap ka.
Hi, migo, nangita ka?
Yaks kalod. Pares gud mo sa akong asawa.
Emotional.
Kaluod mo ka.
Unsa ka lood ha? Tinuod na kagmay sa kuha? Tinuod na kagmay sa kuha?
Ang bilis eh.
Sobrang lamig ba? Gininaw eh. Ah, 1,000 kumot yata yan ah. Sasakay si ate. Malamang. Alam na. Siguradong tatagilid talaga. Ah, ah. Ah, yan na, yan na. Ah. Ah. Talaga pala eh. Nanulak pa si ate ah. Bumalik agad kay ate eh. Huh? Ang laki nun ah. Dulo-dulo lang ah. Kumakain si kuya ng chichirya. Nagsosolo. Nagtago pa eh. Padila-dila ka pa ha.
Tara, kain na tayo.
Gusto mo itlog?
Ayoko, okay na ako.
Ayaw niya.
Ba't mo kinuha? Sabi mo, ayaw mo ng itlog.
Gusto mo barbecue?
Sige, salamat. Thank you.
Nawala ng ulam. Isang dakot lang eh. Naubos. Ang galing mag-volleyball ni ate ah. Giniginaw pa na maligo. Akala nang nasa labas eh, ginugulpi eh. Ayos yun ah.
Anong kulay ba gusto niyo, sir?
Ah, gusto kong kulay ito, oh. Paborito kong kulay ito eh.
Ah, ito, sir, oh. 180 lang.
Ano yun, ma'am?
Di ba paborito mong kulay na to?
Oh, paborito ko yan, pero hindi ako bibili. Diyan na nga kayo, ma'am.
Hindi naman pala bibili. Paborito lang pala yun. Oh, ayan. Sinusukat ko kasi yung pantalon sa leeg eh. Ayan, may nagsuot na. Talagang sa leeg.
Nasa manonood po kung sino po yung magustuhan nila.
Hataw ah. <laughs> Palayuan daw ng ano eh. Steps eh. Pahabaan ng hakbang. Ayos eh. Hmm? Ang lupit.
Yung ex ko hindi makapaniwala ganito na itsura ko. Sabi ko naman sa'yo, ikaw ang nawala. Ikaw ang hahabol.
Siya yung nawalan eh, no? Maglaway siya. Grabe naman, tinabunan yung bibig. Ay, nahulog. Nahulog yung kape. Biglang naging chocolate. Drive-thru eh, no, sa bintana. Nakaranas din ng drive-thru. Lumingin ka pa kasi eh. <coughs>
Ayaw, di ma.
Hinubaran. May manual na pala na washing machine ngayon. Ay, natutulog si kuya. Inistorbo ng mga to ah. Ayos ah, hindi nagising. Tulog pa rin. Istorbo daw kayo ah.
Siya pa rin nadali.
Oh, pakpak mga hitsuraan.
Ah, pakpak mga itsuraan.
Oh, ngano pakpak man ka? Hitsuraan ka?
Ayaw nag-apil-apil pakpak.
Ano ang tawag sa lalaking tagabalot ng parsel?
Tagabalot ng parcel.
Pakboy.
Pakboy.
Ayaw na ko ilara ana inyong baligya nga sabon. Kaya nga akong gamit karon filter lang imong naong nga libaong iyang hapsayon.
Mao gyud. Di ba? Yan, grabe magpakpak si ate. Sa bubong talaga natulog. Napakahirap suyuin yan.
Run. Run.